Tulog sa hapon. Masama o mabuti? 6 na golden habits ng puso ayon sa mga doktor. Mga ka-wisdom, maalala nyo ba nung bata pa tayo, kapag tanghali, sinasabihan tayo ng nanay, matulog ka, siesta time na. At syempre, tutulog tayo kasi yun ang panuntunan. Pero ngayong seniors na tayo, parang baligtad na. Sinasabi ng iba, huwag ka na matulog sa hapon, baka lumubha sakit mo sa puso. Kaya tuloy naguguluhan tayo, masama ba talaga o mabuti? Ikaw, napapansin mo ba na kapag mahaba ang idlip mo sa hapon, hirap ka nang makatulog sa gabi? O minsan, imbes na gumaan ang pakiramdam, mas mabigat sa dibdib ang dala ng nap mo? At naranasan mo na bang magising na parang mas exhausted ka pa kaysa bago ka natulog? Ganito rin ang naranasan ni Lola Maria, 74 na taong gulang. Mahilig siyang matulog ng halos 2 oras tuwing hapon. Akala niya, yun ang nagpapalakas sa kanya. Pero napansin ng pamilya niya, palagi siyang hirap makatulog sa gabi, madaling kabahan, at minsan biglang mabilis ang tibok ng puso. Dinala siya ng anak niya sa cardiologist. Ang sabi ng doktor, Lola Maria, hindi naman bawal ang daytime sleep, pero dapat may tamang paraan. Kung hindi, mas lalong napapagod ang puso mo. At doon nagsimula ang pagbabago niya. Tinuruan siya ng doktor ng 6 na golden habits. At ito, mga ka-wisdom, ang ibabahagi ko sa inyo ngayon para matutunan nating gawing kaibigan ang daytime nap, hindi kalaban. Habit 1, panatilihing maikli ang nap. Unang natutunan ni Lola Maria, huwag hihigit ng 20 hanggang 30 minuto. Sabi niya, "Anak, parang ang hirap gumising kapag isang oras na akong tulog. Parang mas lalo akong inaantok." Tama yon, kasi kapag humaba ang nap, pumapasok tayo sa deep sleep stage at pag nagising ka, mas groggy ka. Kaya tinuruan siya na mag-alarm ng 25 minuto. At nung una, parang bitin. Pero makalipas ang ilang araw, nasabi niya, mas magaan pala. Hindi ako lutang at mas maganda tulog ko sa gabi. Mga kawisdom, huwag isipin na mas mahaba, mas mabuti. Sa nap, short but sweet ang sikreto. Tulad ng isang kape, hindi kailangan sobra, sapat lang para magbigay sigla.
Habit number 2, piliin ang tamang oras. Si Mang Ernesto, 70, dati alas 4 siya natutulog. At guess what? Alauna ng madaling araw, gising na gising pa rin siya. Sabi ng misis niya, hindi ka na natutulog, baka mapagod ang puso mo. Sabi ng doktor, gawin mong after lunch, mga alauna or alas 2. Sinunod niya at napansin nilang mag-asawa na mas nakakatulog siya ng mahimbing sa gabi. Hindi na siya antukin habang nanonood ng TV sa gabi. At mas kalmado na rin ang kanyang presyon. Mga ka-wisdom, kapag late ka natulog sa hapon, ninanakawan mo ang sarili mo ng tulog sa gabi. Tandaan, early afternoon, best timing. Habit number 3, ayusin ang environment, gumawa ng tamang lugar. Si Tatay Ben, 76, sanay matulog sa sala habang nakabukas ang TV, may mga ingay sa paligid. Sabi niya, parang wala namang epekto basta tulog ako. Pero nagrereklamo siya na madalas kabado at parang hindi refreshing ang tulog. Nung nag-set up siya ng maliit na corner sa kwarto, tahimik, madilim, may komportableng upuan, ibang-iba na ang pakiramdam niya. Sabi pa niya, ngayon ko lang naramdaman na ang nap pala kayang magbigay ng panibagong sigla, hindi ka ba? Mga ka-wisdom, huwag balewalain ang environment. Kahit simpleng tabing lang sa bintana, bentilador para sa malamig na hangin, o komportableng unan, malaking tulong na. Habit number 4, light meal at hydration. Si Aling Cora, 67, hilig ang heavy lunch. Paborito niya ang lechon kawali, sinigang na baboy, at dessert pa. Tapos diretso higa. Pero pagkatapos ng nap, masakit ang dibdib at mabigat ang pakiramdam. Nung in-advise ng doktor na mag-light meal lang, gulay, isda, sopas, at magtubig muna bago matulog, grabe ang epekto. Sabi niya, mas gaan ng katawan at ang tulog ko mas masarap. Mga kawisdom, huwag nating gawing laban ang digestion at nap. Bigyan natin ng tamang kondisyon ang katawan para makapagpahinga ng maayos. Tandaan, ang busog na busog na tiyan, kalaban ng payapang tulog.
Habit number 5. Makinig sa katawan. Maraming seniors ang nap lang ng nap kahit hindi naman inaantok. Si Nanay Helen, 71, dati ganoon. Pero na-realize niya, hindi naman siya laging antok, minsan bored lang. Kaya tinanong niya ang sarili, totoo bang inaantok ako o kailangan ko lang gumalaw? Kapag genuine antok, matutulog siya ng 20 minuto at paggising, refreshed. Pero kung boredom lang, lumalakad siya sa labas o nag-stretching. At yun ang nagbigay sa kanya ng mas magandang rhythm sa araw-araw. Mga ka-wisdom, hindi lahat ng antok ay dapat sagutin ng tulog. Minsan, konting galaw lang, sapat na. Habit number 6, gumalaw pagkatapos ng nap. Si Lolo Frank, 80, laging groggy pagkatapos ng nap. Pero nung tinuruan siya na bumangon agad, mag-stretch at maglakad-lakad sa garden, ibang-iba ang epekto. Sabi niya, ngayon, kahit 20 minuto lang ako natulog, parang doble ang energy ko kasi may kasamang galaw. At hindi lang basta energy, mas steady rin ang tibok ng puso niya, sabi ng doktor. Kaya mga ka-wisdom, tandaan, rest plus movement equals better health. Kita natin sa kwento ni na Lola Maria, Mang Ernesto, Tatay Ben, Aling Cora, Nanay Helen, at Lolo Frank. Pare-pareho silang may struggle, pero nung natutunan nila ang 6 na golden habits, unti-unting gumaan ang pakiramdam nila. Kaya ito ang hamon ko sa inyo. Simulan nyo sa isa lang muna. Subukan nyo bukas, 20 minuto lang na nap sa tamang oras, o kaya gumawa ng maliit na rest corner sa bahay. Makikita nyo, konting pagbabago, malaking epekto. Sabi nga ng doktor ni Lola Maria, ang pagtulog sa araw, hindi kaaway, pero dapat nasa tamang paraan para maging kakampi ng puso mo. Mga ka-wisdom, ang pagtanda hindi ibig sabihin kahinaan. Ibig sabihin nito, mas marunong ka na pumili ng habits na magpapahaba at magpapasaya sa buhay mo. Tulog sa hapon, hindi kaaway, kundi kakampi. Basta may tamang paraan. Piliin ang habits na magpapalakas, hindi magpapahina. Dahil sa tamang gawi, ang pagtanda ay hindi hadlang, kundi gantimpala. Kaya sabihin niyo sa akin, alin sa 6 na habits na ito ang susubukan niyo bukas?
O baka meron kang mas magandang idea para ma-share natin sa ating mga ka-wisdom. Lahat ay welcome sa ating channel. Mag-iwan lang kayo ng comment sa baba. At kung gusto nyo pang mas maraming kwento at tips para sa healthy aging, huwag kalimutan i-like, i-share, at mag-subscribe. Dahil dito sa ating komunidad, hindi lang tayo basta nagkwekwentuhan. Dito, sabay-sabay tayong natututo kung paano tumanda ng may karunungan, may lakas, at may saya. Maraming salamat po sa inyong panunood. Sana ay may napulot kayong aral at inspirasyon. Huwag kalimutang mag-subscribe at samahan kami muli sa susunod na video.